Magandang araw! Narito muli tayo upang pag-aralan ang asignaturang Filipino. Mayroon ka bang mga kaibigan? Basahin natin. Ang aking kaibigan. Ang aking kaibigan, lagi kong sandigan. Sa lahat ng problema, lagi akong inaalayan. Kapag ako'y nalulungkot, siya ang nagpapasaya. Kapag ako'y masaya, siya ay sumusuporta. Nandiyan kahit kailan, kailan may di ako iniwan. Yan ang aking kaibigan, kaibigang maaasahan. Tandaan, ang isang tunay na kaibigan ay lagi mong maaasahan. Sabi nga sa banal na kasulatan, ang tunay na kaibigan ay kapatid na tumutulong sa lahat ng panahon at sa oras ng kagipitan. Humanap ka ng kaibigang tunay at hindi kaibigang ibubuyo ka sa maling daan. Pagyamanin natin. Pagkalap ng impormasyon. Makakalap tayo ng impormasyon tungkol sa isang bagay sa pamamagitan ng mga aklat, diksiyonaryo, almanake, atlas, encyclopedia, magazine, pahayagan, manual, at iba pa. Isa ring paraan ang pakikipanayam upang makakalap ng impormasyon. Mahalaga na ang mga impormasyong iyong nakalap ay tama, totoo, at angkop tungkol sa isang bagay. Sa pagkalap ng mga impormasyon, mahalagang makuha ang mga tala o datos na sumasagot sa mga tanong na ano, kailan, saan, sino, paano, at bakit. Nararapat din na maging tama ang lahat ng ating makakalap na impormasyon. Laging isasama sa ating pananaliksik ang pinagmulan ng ating mga nakuhang datos.
Panday wika. Mga salitang magkakatugma. Ang mga salitang magkapareho ang tunog ng mga huling pantig ay magkatugma. Halimbawa, pulis, walis, mais, panis, dilis, mabilis. Nguso, puso, tanso, bunso, punso, suso. Isa pang halimbawa, suha, luha, likha, uha, mukha. Ito lamang para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood.